Welcome to the eighty-second Golden Globes. God, creator of the universe, zero mentions. Gonna be popular. I'll teach you some Catholic prayers. Oh, sorry, what? No surprise in this godless town.
Huwag ninyong gagamitin ang pangalan ko sa walang kabuluhan. Ako ang Panginoon na inyong Diyos, ang magpaparusa sa sinumang gagamit ng pangalan ko sa walang kabuluhan. Exodo twenty-seven. Hindi nalingid sa kaalaman ng karamihan ang sunog na tumama sa California, na naging sanhi ng pagkawala ng maraming buhay, nagwasak ng labindalawang libo't tatlong daang kabahayan, at nagdulot ng halos siyam na trilyong pisong pinsala, pati na rin ang pagkawala ng libu-libong tao at nagdulot ng matinding trauma at takot sa mga survivors nito. Ang tanong ng marami sa ngayon, ito nga ba ay isang malupit na parusa mula sa langit, isang babala sa mga naglalapastangan sa mga banal na bagay? Kung ito nga ay karma, paano nila ito tatakasan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Noong Enero five, twenty twenty-five, dalawang araw bago maganap ang malupit na wildfire sa California, isang hindi inaasahang pangyayari ang nasaksihan ng mundo sa ikawalumput dalawang taon na Golden Globes na ginanap din mismo sa California. Si Nikki Glaser, ang komedyante at host ng event, ay nagbigay ng isang kontrobersyal na performance kung saan nagbiro siya at kumanta ng Popular, isang kantang animoy pambabastos sa Katolisismo at sa Papa. Dahil dito, maraming tao ang nagalit at nagbigay ng kanilang saloobin sa social media. Habang ang mga artista sa entablado ay tumatanggap ng mga parangal, nagbiro si Glaser na wala ni isang nanalo ang nagpasalamat sa Diyos sa kanilang tagumpay. Ayon sa kanya, ang mga nanalo ay mas madalas magpasalamat sa kanilang mga cast, crew, mga ina, at pati na rin kay Mario Lopez, host ng Access Hollywood. Pero sa mga talumpating iyon, ang Diyos ay hindi man lang nabanggit. Kaya naman, pabiro niyang tinawag ang Los Angeles bilang isang godless city. Matapos ang mga kaganapang iyon, tingnan natin ang tila karmang humagupit sa kanila. Enero seven, twenty twenty-five. Sa mga unang oras ng umaga, isang maliit na apoy ang nagsimula sa isang upscale na bahagi ng Los Angeles, ngunit mabilis itong lumaki at kumalat, na naging isang malupit na wildfire na hindi na kayang kontrolin. Ang apoy ay kumitil ng maraming buhay at nagwasak ng mga kabahayan. Mahigit sa thirty thousand na tao ang inilikas mula sa mga lugar na apektado ng sunog. Sa loob lamang ng ilang oras, ang wildfire ay kumalat sa isang libo, dalawang daan animnapu't dalawang ektarya o limang daan at sampung ektarya ng Pacific Palisades area. Kabilang sa mga naapektuhan ng sunog ang mga mayayaman at mga tanyag na personalidad sa industriya ng Hollywood.
Hindi nakaligtas sa banta ng apoy ang mga kilalang celebrities tulad nina Paris Hilton, Mel Gibson at Mandy Moore at Kim Kardashian. Maging ang mga lugar na matagal nang itinuturing na simbolo ng yaman at kasikatan kagaya ng Hollywood sign ng California ay hindi nakaligtas sa delubyo ng kalikasan. Ang mabilis na pagkalat ng apoy at mga epekto nito ay nagdulot ng mga kalituhan at pagkabahala sa mga residente at mga autoridad, pati na rin sa buong mundo. Kasunod nito, idineklara ni Gobernador Gavin Newsom ang isang state of emergency at isang milyong dolyar na pondo ang inilaan para sa mga pangangailangan ng mga apektadong residente. Para sa mga nakasaksi sa trahedya, ang mga larawan ng sunog ay tila isang masalimuot na imahe ng impyerno. Ang mga kalye at kabahayan ay natupok ng apoy na parang isang judgment day na nagaganap sa harapan ng kanilang mga mata. Isang saksi ng kalupitan at matinding kaparusahan mula sa kalikasan. Ngunit ang nakapagtataka, ayon sa National Fire Protection Association ng U S, kadalasang sanhi ng wildfires ang kidlat, pero hindi ito ang nangyari sa pagkakataong ito. Wala ring bagyo na dumaan sa panahon ng insidente. Walang ulan na bumagsak sa California noong winter. Ang tanging naramdaman ng mga tao ay ang malalakas na hangin na lalong nagpapalala sa sitwasyon. Hanggang ngayon, hindi pa rin tiyak kung saan nagsimula ang apoy, ngunit may mga haka-haka na ang apoy ay dulot ng kapabayaan ng isang pamilya na nagpiknik at nagbo-bonfire sa tabi ng isang talahiban. Isang maliit na apoy na sa hindi inaasahang pagkakataon ay kumalat ng mabilis. At ang malaking reserba ng tubig sa paligid ay natuyo rin sa matinding init. Usap-usapan lamang ito. Ang mga kaganapang ito ay isang patunay na ang Los Angeles, kasama na ang Las Vegas, kilala bilang Sin City, ay puno ng kasamaan. Isinasalamin nito ang mga kasalanan na tila pinapalakas ng bawat araw: kapabayaan, sugal, prostitusyon, krimen, at higit sa lahat, ang pang-iinsulto sa Diyos. Marami ang naniniwala na ang mga lugar na ito ay naging simbolo ng moral na pagkabulok at pagtanggap sa kasamaan. Babalik at babalik tayo sa katanungang, ang mga kaganapang ito ba ay isang ngabang babala, isang parusa mula sa langit? Kung tutuusin, may isang makapangyarihang halimbawa sa kasaysayan na nagsisilbing babala sa ganitong uri ng paglapastangan sa Diyos, ang kwento ng Sodoma at Gomora, ayon sa Second Peter two, six nine. Ang mga syudad ng Sodoma at Gomora ay sinira ng Diyos dahil sa mga kasalanang hindi na kayang palampasin. Ang mga mamamayan ng mga lungsod na ito ay pawang nagpasikat sa mga kasalanan ng imoralidad at kabuktutan. At kaya't sila ay pinarusahan ng matinding sunog na bumura sa kanilang mga pangalan at kasaysayan.
Pagkatapos ng matinding sunog, ang mga survivors ay naglakbay sa kalungkutan at takot. Ang mga pook na dati ay masigla at puno ng buhay ay ngayon ay naging mga lugar ng pagkasira at pagkatalo. Marami sa mga survivor ang nawala ng mga mahal sa buhay at ang ilan naman ay nagdusa ng matinding trauma. Nagsisilbing paalala ang mga nangyari sa kanila na ang mga bagay na itinuturing nilang permanente ay pwedeng maglaho sa isang iglap. Ngunit may isa pang issue na patuloy na bumabalot sa usapin ng parusa at karma, ang kaugnayan ng Estados Unidos sa Israel at Gaza. Habang maraming pananaw tungkol sa mga kalamidad sa U S, hindi rin maikakaila ang koneksyon na nakikita ng iba sa mga nangyaring trahedya at ang patuloy na suporta ng Amerika sa mga aksyon ng Israel laban sa Gaza. Marami ang naniniwala na ang mga bansa na patuloy na sumusuporta sa mga ganitong giyera at hindi pagkakasunduan sa gitnang silangan ay hindi ligtas mula sa mga epekto ng kanilang mga desisyon. Ang mga pagkaubos ng buhay, pagkawasak ng mga komunidad at pagkasira ng kalikasan ay maaring makita bilang isang bahagi ng malupit na karma na bumabalik sa kanila bilang epekto ng hindi pagkakaroon ng malasakit sa mga inosenteng buhay. Ang pagkakasangkot ng Estados Unidos sa mga digmaan ay naging isang alalahanin sa mga mamamayan ng buong mundo, kaya't hindi rin maiiwasan na ituring ang trahedyang ito bilang bahagi ng isang mas malalim na mensahe mula sa kalikasan at sa Diyos. Hindi ba't ang mga trahedya sa California ay isang paalala ng epekto ng mga pagkilos ng mga bansang may makapangyarihang posisyon sa mundo? Bilang mga tao, tayo ay patuloy na naglalakbay sa landas ng buhay na puno ng mga desisyon. Ang ating mga pagkilos, pati na ang mga pananaw sa Diyos, ay may malalim na epekto sa ating kinabukasan. Habang ang mga trahedya ay hindi natin kayang kontrolin, ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng moralidad at pananampalataya. Ang karma, ang ideya na ang ating mga aksyon ay may katumbas na resulta, ay patuloy na humuhubog sa ating mga buhay. Minsan, isang malupit na kalamidad ang nagiging dahilan para magising ang ating mga puso. Ngunit sa pagdapo ng karma, hindi lahat ay may kakayahang tumakas. Ang mga kaganapan sa California ay isang nakakatakot na paalala. Ang Diyos ay hindi tinitingnan ang ating estado sa buhay o ang ating katanyagan. Tinitingnan niya ang ating pananampalataya at ang ating paggalang sa kanyang banal na pangalan. Kaalam, naniniwala ka bang karma ito ng mga taga-California? Parusa nga ba ito mula sa Panginoon? Kung mayroon ka pang nalalaman, kaalam, huwag mong kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. At siguruhin na panoorin ang next videos na siguradong magugustuhan mo. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, knowledge has a beginning but no end.